Hello, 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 hello. Welcome back sa ating channel, mga migs. Punta tayo sa farm. May tatanim tayo. Avocado. Ayun oh, dala-dala ni pamangkin. Dalawang puno ng avocado, <laughs> guys. At dito tayo sa kalsada dadaan. Meron sana kalsada doon. Kaso paakyat. Dito tayo dadaan. Ano tayo, migs? Tabi kalsada lang kasi itong ating area, mga migs. Ito na. Ito na, oh. Tanim natin yung dalawang avocado. Dito na tayo sa farm ng ating kapatid, si Brother Ben. Yan ang kanyang fish pond. Maraming laman yan, mga migs. Ito yung pinangisdaan natin last time, yung nanguha tayo ba ng kabibi. Ano, malalim yun. Saka yung maisan niya. Meron niyang kalamansi. Yan. Sa atin, dun banda tayo. At nandito na naman tayo, mga migs, sa area ng isa kong kapatid, kay Ray. Ito yung area niya, mga migs. Meron na siyang e-house at may mga fish pond na siya. Ito. May mga fish pond na siya dito. Ilan tong fish pond niya? Isa, dalawa, tatlo, apat. Maganda na rito, mga migs, na develop na niya. Meron pa siya dyan piggery. So, yung area natin, mga migs, dito lang. Katabi lang mismo niya ang area ni Brother Ray. Yan sa kanya. Yung banda rito, ito na yung sa atin. Ito, nilinis na niya, tinaniman muna niya habang wala ako, tinaniman niya ng mais para pwede naman nating taniman ng mga fruits. Kaya yun nga, mga migs, meron na tayong natanim dito na ano, isang araw, ay kahapon. Ito medyo ano na nga, buhay na. Ito ay guyabano to, mga migs. Ito isa dito. Tinanim natin na guyabano. Okay. Ayos na. Buhay. Tsaka Dito. Buhay na din. Okay na, medyo mabubuhay siya. So, ang balak natin mga migs, ganun, parang ganun din ang gagawin natin. Kung magkakaroon tayo ng budget, gawin din natin ang fish pan yan dyan, banda. So siguro, piggery din dun sa pinakababa. Yan, malaki yan. Ilang fish pan din ang gagawin natin dyan kung mag-budget tayo. Siguro after 10 years. <laughs> Ito, yan, puno na ng kakao yan dyan sa taas. So, dito, itong area na to, di pa natin alam kung balak natin anong tanim kasi may ano na to, durian. May durian na dyan. So, itong dalawang avocado, balak natin na banda dyan. Sandali lang. Okay, mga migs. Ito na yung avocado. Tapos sa kabila yung isa. Lagyan na natin ng sticking. Okay. Kaya boy. Ano ba to? Sa kabila. Kailangan tugbang. Uy. Ang aking mga kakayo. Buhay na. Buhay na ang kakao. Ano ito? Ano kaya nandyan? Avocado siguro ito, no?
Mm.
Avocado rin yun eh. Ito sa itugbang. Asan yung isa natin ibutang? No.
Kamu na nag-video yun.
<laughs>
Nag-ebidensya.
Oo. Ah, ito tanom eh. Ah. Kana diha. Dito.
Babaw.
Sa babaw. Oh. Naka play yan? Hindi.
Mm.
Eh, post mo muna. Okay, gyuta oh.
Okay. Kain tayo mga mix. Avocado. At dito na lang sticking. Yes. Okay.